5 araw na lang bago ang eleksyon, inilabas na rin ng OCTA Research Group ang huli nitong senatorial preference survey. Karamihan sa probable winners, bumaba ang voter preference points kumpara sa resulta ng nakaraang survey ng OCTA. Maliban kay Representative Rodante Marcoleta na tumaas ng 9 na puntos. Pero ayon sa OCTA, nananatiling dikit ang laban, partikular na sa 9th to 12th rank na maliit lang ang diferensya sa puntos. Dagdag nito, malaki ang impluwensya ng tumitinding local at social media campaigning, pati na ang pag-aanunsyo ng mga endorsement ng mga politiko sa isa't isa at ng mga religious group. Ayon sa OCTA, magkakatalo na lang sa last-minute shifts sa suporta, voter turnout at mga biglaang pagbabago hanggang maghalalan. Repasuhin ang franchise rules at palitan ang water provider kung hindi maayos ang serbisyo. Ilan ito sa suhestyon ng senatorial slate ng administrasyon na Alyansa para sa Bagong Pilipinas nang tanungin patungkol sa umano'y di maayos na serbisyo ng PrimeWater. Ang PrimeWater ay ang utility firm na pagmamay-ari ng pamilya ng kanilang kaalyado na si Las Piñas Representative Camille Villar. Sa isang press conference bago ang campaign rally sa Malolos, Bulacan, idiniin ng alyansa ang kanilang suporta sa investigasyon ng gobyerno sa PrimeWater.
Kung may privatize na, eh, tapos hindi nagdi-deliver ng mabuti, palitan. Bakit magtitiis?
Siguro, high time that Congress and Senate will review.
Kung marami na nagreklamo, hindi lang isang lugar, ibig sabihin, hindi isolated yung case, yung issue.
Nagrereklamo ang mga consumer ng PrimeWater sa Bulacan, Cavite, Bacolod at iba pa dahil sa pawala-wala, mahina at maruming daloy ng tubig sa kabila ng mataas na singil. Nasunog ang isang voting center sa Bangued, Abra kaninang madaling araw. Ayon sa Commission on Elections, natupok ng apoy ang 70% ng Dangdangla Elementary School kung saan may halos 1,000 registered voters. Hindi inaalis ni Comelec Chairman George Garcia ang posibilidad na sinadya ang sunog. Pero tuloy daw ang eleksyon dahil makapagtatayo naman ng makeshift polling center.
It may be an act of violence or terrorism, or so therefore that may be a ground to postpone the election. However, at this point, we do not want to we are not postponing any election in any part of the country.
Nakapagtala rin ang Comelec ng iba pang insidente gaya ng pagkahulog sa bangin ng isang truck sa Cagayan de Oro matapos maghatid ng election paraphernalia sa Bukidnon na ikinasawi ng isang tao kahapon. Ayon din kay Garcia, naantala ang final testing and sealing sa Zamboanga Sibugay dahil sa engkwentro sa pagitan ng armed forces at mga rebelde.
Samantala, naghain na ang Comelec Task Force Baklas ng disqualification case laban sa 24 na kandidato dahil sa illegal umanong campaign materials. Kabilang dyan ang senatorial candidate na si Valenzuela Representative Eric Martinez na nakikipag-ugnayan na raw sa Comelec.